Isa na namang kabanata ng pagpapalayas sa mga Chinese. Iyak ang Chinese researcher at China Coast Guard dito. Akala ng China kayo lang may karapatang mangharas at mangbuli. Kaya rin to ng sundalong Pilipino. Sa bidyong inilabas ng Chinese-controlled media, kitang-kita sa video ng China na hindi pinayagan ng A F P makapasok o makalapit sa B R P Sierra Madre ang mga Intsik. Pinalayas to at ineskortan palayo ng ating militar. Walang palagang China eh. Dito nakipagsagutan pa ang ating mga sundalo laban sa mga Chinese. Di nyo to teritoryo, magsilayas kayo.
This is China. Go back to Philippines.
No, go back to China. It's not China. This is not China. This is the Philippines.
This is China. Go back to Philippines.
Paulit-ulit na pinapatanggal ng China ang B R P Sierra Madre. Nakakasira raw kasi sa South China Sea ang nabubulok na barko. Pero imbis ata na alisin to ng Philippine Navy, madadagdagan pa yan ng U S Aircraft Carrier. Usap-usapan kasi ang binabalak ng Amerika at Pilipinas na itatambak ang pa-retired na aircraft carrier ng Amerika sa West Philippine Sea. Dito nanindigan ng Philippine Navy na kahit anong pananakot ng giyera o gulo na binabalak ng China, di dito papatinag ang Pilipinas.
No matter what happens, sir, kahit anong gawin nila, Sierra Madre will remain at Ayungin Shoal.
What's that? What, fifty-seven?
So kahit anong, yes, kahit anong demand, kahit anong pressure, kahit anong sinasabi niyo pong false information, no matter what happens, Sierra Madre will remain at Ayungin Shoal po.
We will not give up that ship. It is an indication of the government stand. It is the mandate of the A F P to ensure the integrity of the national territory.
Alright.
Hindi mapigilan ng China ang pagsasaayos ng B R P Sierra Madre. Palihim pa rin kasing nagdadala ang A F P ng construction material sa Ayungin. Inakusahan tuloy ng China ang Pilipinas na tayo ang sumisira sa buong West Philippine Sea. Eh sino ba talaga ang illegal na nagtambak ng patay na corals ng China, di ba? Huli na kayo sa akto, itinatanggi nyo pa. Illegal rin nagtayo ang China ng military island sa West Philippine Sea. Yan daw ang tunay na sumira sa yamang dagat ng ating karagatan.
Bansa na ang nagpahayag ng interes sa joint patrols sa Pilipinas.
Saying na it's the Sierra Madre that's causing damage to the maritime environment at Ayungin Shoal. So ang kanilang, there's a recommendation to remove the Sierra Madre immediately. So what's the take of A F P po dito?
Last week, the Armed Forces, to the Chief of Staff, released a statement informing everybody that we have to be very careful about foreign malign influence, about the wrong narratives being given out by the Chinese Communist Party. This is one such false narrative. The A F P will remain committed to ensuring our sovereignty and sovereign rights remain intact in the West Philippine Sea through the conduct of RORE missions for B R P Sierra Madre.
Nanawagan naman ng A F P na huwag basta-basta maniniwala sa fake news ng China. Minamanipula lang nito ang isipan ng mga Pilipino na kung hindi i-give up ang West Philippine Sea sa China ay magkakagulo. Yan ang pinangangambahan ng iba. Kaya ang gusto ng ibang mga Pilipino hayaan na lang kaysa magkagiyera. Ganyan ba ang gusto nyo? Ang pabayaan ng West Philippine Sea at ipamigay na lang sa China?
Since this is unverified report, ma'am, ano masasabi niyo na may mga nagpapakalat na lang?
Well, I, I think uh, to further strengthen that this particular statement, uh, the Chief of Staff has already made uh, a- and issued a particular statement about these disinformation proliferating in the social media and even in the different news and even from the media. So let us take be wary of those particular informations and disinformations, uh, which is aimed to no, na magkaaway-away tayo and then uh, really look on destruct, destroying the value system na dito sa, sa mga kapwa natin Pilipino.
Yes, so let me add to that. That is why the Armed Forces of the Philippines came up with our communications plan, Mulat, no? Yung plan ng Mulat says it's awakening. So this is actually intend, uh, intended to address itong mga ganitong issues uh, na lumalabas, no? There's a lot of disinformation, misinformation, leading to the proliferation of fake news. And so with us having also the media as our partner uh, for responsible journalism, we want to put the truth out there with this communications plan, uh, with our battle cry, our seas, our rights, and our future. So dapat po ito ay ating alamin, atin pong suportahan at ating ipaglaban.
Pumapalag na ang ating militar. Yan ang gusto ng marami mga Pilipino. Palayasin ang lahat ng mga Chinese. Kayo, natutuwa ba kayo sa ipinapamalas ng ating A F P? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.